Sirang compressor, magkano nga ba natin ito maibebenta? Yan, so meron tayong sirang Condura dito. Yan, iniwan na ito ng customer dahil hindi na nila ito ipapagawa. Sira ang compressor, may leak ito sa ilalim. Ayan, kung makikita nyo, punong-puno ito ng kalawang. At yan ang sumira sa kanya, yung jacket niya. Naiipon dyan yung tubig at binulok niya na yung ating compressor. So tanggalin lang natin itong mga tornilyo. Dahil ito ay nabaklas ko na at hindi ko na gaanong hinigpitan ang tornilyo, kakamay na lang natin ito. Kung makikita natin, yung mga tubo ay nakabaklas na rin dahil nga nabaklas ko na ito. Ayan. So actually, hindi ko binebenta ito ng isang buo. Binabaklas ko yan at tinatanggal ko yung ibabaw ng compressor tapos tinatanggal ko yung mga nasa loob para makuha natin yung tanso. Pero ngayon, titignan po natin kung magkano natin ito maibebenta ng isang buo. Ayan, kukunin lang natin yung mga rubber footings para kung sakali ay magamit pa natin ito sa ibang customer natin. Ayan. So natanggalan natin siya. Tatanggalin ko lang yung mga tanso dito sa ibabaw. Puputulin na lang natin ng kamay at hindi na natin gagamitan ng tube cutter. Ayan. So putulin na lang natin to. Kakamay na lang natin. Paulit-ulit natin ito i-bend at mapuputol na rin natin ito. Ayan. Yan. So ulit-ulit lang. Yun, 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 yun. Hanggang sa maputol natin ito. Yan. Yung kabila, putulin na rin natin. Sayang kasi iba rin talaga yung kilo niyang tanso. Yan, yan na lang nasa ibaba ang kunin natin para <laughs> kung sakali meron tayong pantanso. At babaklasan din naman natin yung evaporator tsaka condenser niyan. Yan. Pero sa ngayon, dito sa video na ito, pakita lang natin kung magkano natin ito mabebenta ng isang buo. Yan. So labas na tayo sa ating gate. Tingnan natin kung magkano nga ba talaga natin ito maibebenta. Yan. So walking distance lang dito yung aking mall. Mall ang tawag ko eh, pero yung junk shop. Yan. Kasi kaya ako siya tinatawag na mall. Ang dami natin pwedeng mabili doon sa junk shop. Mga bakal-bakal na mapapakinabangan pa. Yan. So lakarin lang natin siya. Lapit lang. Oh. Papogi ng konti. Feeling pogi. <laughs> Yun. Lakad lang. Pagka nandyan, medyo mabigat eh. So palit-palitan ko na lang yung kamay ko. Kaliwa kanan, kaliwa kanan. Yan, nabigatan ulit. Lipat lang sa kaliwa. Okay. So kakanan lang dyan sa kanto na yan. Yan, medyo malapit na tayo. Dyan sa part na yan, mabibigatan ulit ako, alam ko eh. So palit lang ulit ng ating kamay. O, kaliwa naman ulit. Yun, nandun na sa may motor. Lapit na tayo. So lakarin na lang natin. Then magte-teleport na tayo dun sa loob ng ating mall. Ayan na. So yan, natimbang na nila dito sa part na yan. At sa moment of truth, kung magkano nga ba, tingnan natin.
Actually, naka 12 kilos siya at 15 pesos daw yung bakal.
Thank you.
So 15 pesos yung bakal at hindi na kinompute yung tanso sa loob.
Meron tayo ng 15 daw ang kilo bakal. Meron tayo ng 180. 180. Alright.